Hello, hello, hello guys! Another day, another parcel na naman tayong i-unpack. At habang ako nga ay nag-unpack ng aking parcel ay nakikimarites naman tong kasama ko kung ano daw yung parcel na dumating sa akin. At siguro guys, may idea na kayo kung ano yung parcel na dumating sa akin kasi obvious naman sa kanyang pagkakabalot. At yes guys, hanger nga itong dumating sa akin pero hindi siya yung typical na hanger na nabibili natin sa mga mall. At napaka-perfect nga yung timing ng pagkakabili ko guys dahil kailangan namin ng dagdag hanger dito sa bahay. Dalawang sizes lang nga yung available guys, isang medium at isang large. At meron din silang fourteen inch B T S inspired na hanger guys kung gusto nyo ng medyo trendy. Gusto ko lang nga siyang itry guys kung totoo ba yung mga review, kaya isang dosena lang din yung kinuha ko. At guys, totoo nga yung chismis, hindi siya basta-basta nababali. Sagad na sagad na nga yung pagbabaluktot ko dyan guys, pero hindi talaga siya nababali. Nadideform lang nga siya guys, pero bumabalik siya sa dati. Heto talaga yung klase ng hanger guys na kahit sabitan mo ng mabibigat, hindi talaga basta-basta mapuputol. At the best buy nga para sa akin ang hanger na to guys. At kung gusto nyo ding bumili guys, ilalagay ko na lang sa comment section yung link.